Nakatakdang dumating naman sa bansa ngayong gabi si Indonesian President Joko Widodo para sa kanyang official visit. Alas 7:30 ng gabi, mamaya po yan ay inaasahang darating ang Indonesian leader sa Villamor Air Base sa lungsod ng Pasay. Bukas, arangkada ang iba't ibang aktibidad ni Pangulong Widodo. Bibigyan ito ng arrival honors sa Palasyo ng Malacanang na pangunguna naman mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At magkakaroon din ang dalawang leader ng bilateral meeting kung saan ay matatalakay ang iba't ibang issue, partikular na ang pagpapatibay ng kooperasyon ng dalawang bansa. Mapag-uusapan din ang mga progreso sa pagitan ng Indonesia at ng Pilipinas matapos ang matagumpay na pagbisita ni Pangulong Marcos Jr. sa bansang Indonesia noong Setyembre ng nakaraang taon. Ibabahagi ng dalawang leader ang progreso ng kanilang mga napag-usapan sa isang joint press statement sa kasusundan ng state luncheon. Sa Huwebes, 11 sa buwan ng Enero, ay nakatakdang umalis ng Pilipinas si Indonesian President Joko Widodo.